Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mag-asawang Sara at Curlee Discaya tumanggi na umanong makipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission. I C I naman naglabas ng bagong listahan ng mga pangalang pinasasailalim sa Immigration Lookout Bulletin. Dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara isinugod sa ospital matapos umanong manakip ang dibdib. V P Sara, aminadong baka sa kulungan na magpasko si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang Vice Presidente, wala umanong balak kausapin si Pangulong Marcos para magpasaklolo sa kaso ng kanyang ama. Deliberasyon ng twenty twenty-six budget sa Bicameral Conference Committee, ila livestream. At mahigit isang milyong katao apektado sa lindol sa Davao Oriental.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, October fifteen, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Curlee at Sara Discaya sa Independent Commission for Infrastructure, kaugnay naman sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Nag-invoke ng right against self-incrimination ang mag-asawa sa ikatlo nilang pagharap sa I C I. Ang dahilan sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
The spouses Discaya appeared before uh, the commission, and upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination.
And manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I.
Ito ang inanunsyo nitong Miyerkules ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na nag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects ng gobyerno. Sa ikatlong pagharap ni na Curlee at Sarah Discaya sa I C I, nag-invoke ng right against self-incrimination ang mag-asawa. Ayon sa I C I, kaya nakipagtulungan noong una ang mag-asawang Discaya ay dahil sa posibilidad na gawin silang state witness. Pero nang mapanood nila ang isang interview kay I C I member at dating D P W H Secretary Babes Singson, nagdesisyon ng mga Discaya na hindi na makipagtulungan sa komisyon.
They said that there was a statement by the by Commissioner Singson regarding his own personal take, yung sa kanyang opinion na as of now, uh, he sees no, uh, no witness or no person who may uh, be recommended by the commission as state witness. How
Sa kabila ng desisyon ni na Curlee at Sarah Discaya, sinabi ng I C I na magpapatuloy pa rin ng investigasyon para sa case build-up laban sa mga sangkot sa maanomalyang proyekto. Hindi raw makakaapekto sa nagpapatuloy na investigasyon ang pagkalas ng mag-asawa dahil marami naman sila mapagkukunan ng impormasyon.
In fact, ang dami nang nagte-testify and pagdudugtong-dugtong natin lahat yan para makuha natin kung ano talaga nangyari at makuha natin kung si ah, ma, ma, ma-filean natin or ma-recommend natin na ma-filean tong mga taong ito. But definitely, we will get to the bottom of this. We will continue our investigation para malaman natin kung sino talaga yung mga may sala.
Ayon sa I C I, gagamitin pa rin nila ang mga testimonya, impormasyon at mga dokumento na ibinahagi ng mag-asawang Discaya.
Tinatanggap pa rin namin ang kanilang mga information, uh, documents or evidence that they have provided to us.
Samantala, muling naglabas ang I C I ng bagong listahan ng mga pangalang pinasasailalim sa Immigration Lookout Bulletin Order. Kanina lamang, inaprobahan na ni Justice O I C Secretary Frederick Vida ang ilbo laban sa labing-anim na individual, kabilang na ang dating kongresista na si Mitch Cajayon Uy, Art Atayde, Alvin Tan, Bong Marasigan at ilang district engineers ng D P W H. Sa usapin naman kung may posibilidad bang maging state witness si dating House Speaker Martin Romualdez, sabi ng I C I.
Sa ngayon, medyo kulang pa eh dahil simula pa lang nga ng investigation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma naman ni Senate Sergeant at Arms Mao Aplasca na dinala ngayong Lunes sa Pasay Medical Center si dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara matapos itong makaramdam ng paninikip ng dibdib na kalaunay na pag-alaman ng muscle cramps. Dahil nang dalhin ito sa ospital, sinabi ni Aplasca na dumaan si Alcantara sa iba't ibang medical test tulad ng E C G. Matapos namang makatanggap ng medical clearance, ay nakabalik na rin ito sa Senado sa kaparehong araw. Sa ngayon, patuloy na nananatili si Alcantara sa Senate Detention Room katulad ng iba pa, iba pang miyembro ng B G C Boys na sina dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez at J P Mendoza. Maalalang kaya nananatili ang mga ito ngayon sa Senado ay dahil na-cite in contempt sila sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee tungkol sa flood control project.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inaasahan na umano ng pamilya Duterte na sa kulungan magpapasko si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang media interview naman sa Zamboanga City, ibinahagi ni Vice President Sara Duterte na isa na ito sa mga pinaghahandaan ng kanilang pamilya. Kung maalala kasi, binasura po ng International Criminal Court o I C C ang hirit ng depensa na mabigyan ito ng interim release. Samantala, naibahagi rin ni V P Sara na mabigat daw ang loob ng kanyang ama sa ngayon. Anya malungkot si Digong dahil hindi raw ito makatulong sa mga isyu naman ng korupsyon sa bansa.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay na balita po, idiniin ni Vice President Sara Duterte na hindi niya kakausapin si Pangulong Bongbong Marcos para makatulong sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C. Muli ring iginiit ni V P Sara na kidnapping ang ginawa ng administrasyon nang i-turn over nila si Duterte sa The Hague. Sabi pa ng bise, wala nang balikan sa naging desisyon ni Marcos.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ngang maglabas ng bagong memorandum si Ombudsman Crispin Remulla na nagbabalik sa pag-access ng publiko sa S A L N, agad naman itong winelcome ng mga senador. Sa kabilang banda ay minungkahi naman ni Senador Kiko Pangilinan na unahing silipin ang S A L N ni dating Ombudsman Samuel Martires bilang dito raw nagsimulang maging istrikto sa S A L N access. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ng mga senador ang ginawang pagbabalik ni bagong Ombudsman Crispin Remulla sa access nga ng publiko sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyales ng gobyerno. Ayon kay Senate President Tito Sotto, kung tutuusin nga raw ay hindi na ito bago dahil noong Senate President din siya dati ay may access na ang publiko sa kanilang mga S A L N basta ba ay aprobado ito ng kanilang mga kasamahang senador.
Ang ideyang ito ay sinuportahan naman agad ni Senador Bam Aquino.
Alam mo, unang pasok ko pa lang sa gobyerno, twenty-four years ago, meron ng S A L N requirement. Nawala lang ito through the past years. Kaya nararapat lang na binalik ito ng ombudsman na ang mga S A L N ay dapat isa sa publiko. Ah, magandang hakbang ito para masimulan na ang paglilinis ng ating gobyerno.
Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, ang pagbibigay ng S A L N access ay isang magandang hakbang para mapalakas ang transparency at maging accountability. Lalo't galit daw ngayon ang publiko sa nakakalulang korupsyon. Samantala, minungkahi naman ni Senator Kiko Pangilinan na unahing silipin ang S A L N ni dating Ombudsman Samuel Martires.
Doon sila mag-umpisa kasi eh siyempre tinago, di ba? Uh, bakit kaya, di ba? Baka sakaling uh, malaman natin ano yung dahilan bakit uh, hinigpit, di ba? So, but anyway, of course, that's up to the current ombudsman to decide.
Tiniyak naman ni Sotto, Hontiveros at Pangilinan na handa silang ipasilip ang kanilang S A L N kung sakaling ngang may mag-request nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bilang bahagi ng pagiging transparent sa pagtalakay ng budget para sa susunod na taon, asahan na mapapanood na ng live ang gagawing deliberasyon ng Bicameral Conference Committee. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na napagkasunduan nila kasama ang liderato ng Kongreso na ila-livestream ang gagawing bicameral conference para sa twenty twenty-six national budget. Layunin nito na maging bukas sa publiko ang proseso at makita ng taong bayan kung sino-sino sa mga miyembro ng BICAM ang tapat na nagtatrabaho at kung may magtatangkang magpasok ng mga hindi otorisadong pondo.
And to further uh, encourage transparency, I intend to live stream the BICAM. So that's what I told them already. There is no more small committee. Ay, yung dating ginagawa that they have a BICAM, then they suspend, then there's a small committee. Wala nang small committee. Uh, I have the agreement of the Senate President and the Speaker uh, na ganun ang gagawin natin. We will live stream uh, the, the entire process so that if there are questionable, shall we say, insertions or additions or all that, it will also be clear who moved, who, who, made, who, who made those changes or who proposed those changes, so that people will know. Uh, so that's, uh, that, that, that is uh, what we have instituted, some new, new procedures. But you know, the BICAM, the BICAM is actually a public hearing.
Pero hindi ganun ang nasusunod. So because may small committee. So now it will all out, be all out in the open.
Kaugnay nito, hindi rin nakikita ng Pangulo na may pangangailangan na i-veto ang panukalang pambansang budget sa ngayon. Ayon sa punong ehekutibo, siya mismo ang nakibahagi sa pagbuo ng National Expenditure Program, kaya't batid niya ang ginagawang paghahanda at pagsusuri rito. Sa pinakahuling pagbusisi ng palasyo, wala umanong nakitang proyekto o item sa panukalang budget na labas sa Socio-Economic Development Plan ng administrasyon. Gayunpaman, iginiit ng Pangulo na maigi pa ring hintayin ang resulta ng BICAM deliberations dahil bahagi pa rin ito ng proseso at posibleng magkaroon pa ng mga pagbabago.
So the last time that I saw the, uh, the last version of the budget, uh, wala namang, wala naman akong nakita na humihiwalay doon sa plano ng national government. Kaya uh, hindi siguro kailangan mag, uh, mag-veto. Pero tignan natin kasi hindi pa tapos ang proseso. Dadaan pa sa Senado yan, dadaan pa sa BICAM, at uh, uh, titignan natin at titiyakin natin na uh, ganun pa rin ang sinusundan na, uh, na proseso na dapat nasa ilalim lahat ng uh, ating uh, uh, ng ating plano para sa sa national uh, gov- na galing sa national government.
Kung maaalala, naging kontrobersyal ang twenty twenty-five budget dahil nasingitan di umano sa kasagsagan ng BICAM. Kamakalawa rin ang makalusot sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang bersyon nila ng six point seven trillion twenty twenty-six national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Lumobo na sa mahigit one point one million katao ang apektado po sa pagtama ng malakas na lindol sa Davao Oriental. Ayon naman sa pinakahuling ulat ng N D R M C, kabilang dito ang libu-libong pamilya na hanggang ngayon ay nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Narito naman ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit one point one million katao na o two hundred fifty-six thousand families ang apektado ng malakas na lindol na yumanig sa Davao Oriental nitong October ten. Ayon sa N D R R M C, karamihan ng mga naapektuhan ay mula sa Davao Region habang daang-daang libo rin sa Caraga. Tinatayang two thousand nine hundred individuals pa ang nananatili sa mga evacuation centers. Sa bayan ng Manay, makikita ang tindi ng pinsala. Kasama rin sa napinsala ang three hundred ninety-two infrastructures na nagkakahalaga ng mahigit one hundred fifteen million. Nananatili namang suspendido ang klase sa isang daan at animnapu't tatlong lugar. Idineklara na rin ang state of calamity sa buong Davao Oriental. Aabot na sa fifty-seven million pesos ang tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga biktima ng lindol.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang faith healer sa Zamboanga del Norte, pinatigil ng L G U at ng D O H. Brigada Junrey Tibor, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tay, kamusta man tay? Kanang imong gibati gani ganiha pagpadulong mo dire.
Maglisod og lakaw ganiha, karon kalakaw naman ko.
Trending ngayon sa social media, si Noven Villalos, isang thirty-four years old na faith healer mula sa Davao na ngayon ay naninirahan sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Bata pa lamang ay mayroon na siyang kakayahang manggamot.
Salamat, May. Gitagaan pa jud kaniya kinabuhing bag-o. Bata pa ko dol nana ni sa kuha.
Dagdag pa ni Noven na ang kanyang mga pasyente ay nagbakasakali lamang na gumaling sa kanyang panggagamot at hindi niya umano ito personal na kakilala.
Kini gikan naman gyud ni ninyo, namasin lang sila para sa ilahang kaayuhan. Wala gyud ko nagingon nga makaayo kog tao. Namasin lang sila kay kini matawana dili ko ni kaila o wala na ko sila gipaanhi dire. Sila'y kusa nga nanganhi dire.
Nagsimulang dumagsa ang mga pasyente mula sa iba't ibang bahagi ng bansa matapos siyang makilala online. Nandito tayo ngayon sa kasagsagan ng pila na kung saan ay nandito lahat ng mga pasyente, maraming mga pasyente na nakapila at umaasa na makapasok sa bahay ni Noven Villalos. Dahil sa dami ng tao, hindi maiwasan ang mga basura at dumi na nagkalat sa paligid. Gayon din ang traffic ng area. Dahilan na nagreklamo ang mga residente sa barangay at L G U Mahayag. Ayon sa Department of Health, hanggang Oktubre ten na lang pinapayagan si Noven na manggamot.
Sa tinuod lang, sa ingon ani kadaghang tao nagi basura. So tabang lang tatanan nga mahapsay ang atong palibot.
Sa huling araw ng kanyang panggagamot ay pinuntahan ng Brigada News Team ang lugar kung saan nanggagamot si Noven at dito merong isang alternative medicine practitioner mula Surigao del Norte na nagpahayag sa bisa ng kanyang gamutan.
Naa man guy taga-Alegria nga namidyuhan, usa ka retired sundalo, nakita namo na nakalakaw for several years, wala na na siya kalakaw. To be honest, ako dili ko basta-basta magpatambal sa doktor. Gatuyo ko anywhere in the Philippines para manambal nga sa alternative medicine.
Sa huling araw ng kanyang panggagamot, tinatayang humigit kumulang forty thousand na mga tao. Marami ang nananawagan na ipatuloy ni Noven ang kanyang serbisyo bilang faith healer. Sa panayam ng Brigada News Team kay Mahayag Municipal Mayor Samuel Saladaga, kailangan makialam ng L G U upang maregulate ang sitwasyon at ipabatid kay Villalos ang kanyang responsibilidad sa lugar. Tumanggi naman ang alkalde na magbigay ng pahayag on record.
Sa ngayon, pansamantala munang pinatigil ng L G U Mahayag ang panggagamot ni Noven habang hindi pa siya nakakuha ng activity permit at saka business permit. Ngunit, patuloy pa rin ang kanyang panggagamot sa pamamagitan ng house to house. In the heart of changing lives, ako si Brigada John Tibor ng one oh five point seven Brigada News F M Pagadian, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, seventy-one days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.